Alright guys, on the way po tayo ngayon sa may Calamba, Laguna para samahan nating mag-enroll si Jenny sa kanyang freshman first year sa college. Ayan po. At atin natin siyang sasamahan sa kanyang pag-enroll. So okay, so let's go! Andito tayo ngayon sa isang school sa may Laguna para samahan si Jenny sa kanyang enrollment. First year freshman.
Faculty. After po nun, magre-register na tayo. Pero pag po sinabi na wala pong college faculty, ni-register na din po ng faculty. Thank you! Kasi po college faculty po yung
Andito tayo sa may register. Tayo, tapos na tayo mag-enroll. Oh, anong feeling tapos ka na mag-enroll?
Nakabahan ako kanina, di mo ako sinamahan. Sabi, sunod, sunod po kayo sa akin.
Eh, hindi ko alam eh.
Ako lang yung sumunod.
Bigla ka umano, pagdating ko na wala ka eh. Sinundan kita, hindi ko alam kung nasaan ka na.
Kabado tuloy ako dun. Baka mamaya bigla ako tanongin, bakit po tourism yung gusto niyo pag-enroll? Wala, hindi ko po alam, nag-spin the wheel lang ako eh.
<laughs> Hinahanap kita, bigla ka na wala eh. So, ayan, tapos na siya.
Yung kasama ko dun sa kabila, may kasamang nanay, tapos ako wala akong kasama. Baka isipin ko independent woman ako.
Oh. Oh, ayan, uuwi na tayo.
Teacher namin si Bonifacio.
Anong Si Bonifacio.
Teacher namin si Bonifacio.
Si teacher niyo, kapangalan pa ng kuya ko din.
Si Alexander the Great.
Okay, uwi na tayo.
Pangalan pa kuya ng teacher ko.
Nanay niya si Maricel Laxa, anak ni Tony Ferrer.
Sino yun?
Mga artista dati. Mga sikat na artista.
Artista mama niya?
Oo, si Maricel Laxa, artista yun. Kapatid yun ni Paul Gutierrez.
Ah,
Ay, hindi, ni ano. Hindi pala.
layo ah.
Hindi pala kapatid ni ano. Anak yun ni Tony Ferrer. Oh, eto na yung
SM Calamba dito sa crossing.
oh. Punta muna kaming SM.
Last na nga ako.
SM City, Calamba.
Last na ako.
Ha? <laughs>
Last na ako. Mukha na akong bruha oh.
Last na.
Saint Simon Montessori.
Ha? Mga taong hindi mga tao.
Montessori.
Galing din ako sa Montessori, puro demonyo yung galing na. Wala na ako nag-register. Ayun! Naalala ko na kung kailan ako nakaakyat sa ano na itong tulay na ito. Dapat magsiswimming kami.
Ayan yung Calamba Medical Center. Calamba Medical Center.
Hindi ka na.
Hello.
Tumingin sa'yo.
Hello.
Loni pala ito.
Ayan.
Loni pala. Wala naman dito kasi wala.
Meron dito.
Swimming?
Oh.
Wala ah.
Daming tao rito, ah.
Santa Rosa, doon din swimming. Walking pink, walang pink.
Daming tao. Ano ka? Salad. Gusto mo salad? Ha?
Hindi ako kakain ng salad.
Bigla may nagumano. Hello, siya.
Ano gagawin kaya?
<laughs>
Ano gagawin niyo sa 2x2?
Oh. File mo yun doon. Record file mo. Siyempre, kapag ka tiningnan yung file mo, sino ba to?
Ah.
Oh, kilala rin kung sino, hindi yung pangalan lang. May mukha ka rin. Ganun yun. Oh, ganun yun.
Tapos hindi nila ako nakilala kasi iba yung buhok ko doon. Sa nunal na lang sila.
Hanap tayo ng ano rito, National Book.
Sa nunal na lang sila.
Oh. May nagko-concert pa rito.
Asan ang NB?
Hanap ka ng una. Doon yata sa kabila. Di ba dati dito tayo nanood ng
Okay.
may magandang view doon eh.
Ah, oo. Napuntahan ko na yan dati. Kami dito ni ano, nila.
Dito, dito.
Dito ba NBS?
Dito rin.
Eto na, may National Bookstore.
Kilat nga lang, ayun pala yung ano, yun yata yung Calamba Coliseum eh.
Yun?
Oh, ayun oh, yung malayo.
Yung puti?
Oo.
Ano meron doon?
Parang ano, ayan yung bundok ng Sierra Madre, ayan. Ayan. Masyadong maulap eh. So, ayan.
Saan ba?
Bundok nga na Sierra Madre yun eh. Oh.
May ano? Yung mga... Ay, akala ko may isda. <laughs> Tubig lang pala no.
Eh, doon sa festival may isda eh. Ang daming isda eh. Di ba? Yung sapa doon.
Tagal ng beses na nakita yung parking lot.
Ano tayo, National Bookstore.
Kailangan.
Sige, hanap ka na ng ano, yung mga gamit mo.
Listahan ako dito.
Anong binder yan? Mga ano? Bibili rin ako ng clear book eh.
Yung binder na dot yung ano.
<laughs> Si ate tingin eh. Oh.
Tambay muna tayo dito, mag-sightseeing tayo. Antayin na lang natin si Jenny mamili.
Yung mga nasa bundok na yun, bili ng halaga na. Ano yan? Ayala. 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 Tapos yun yung Calamba mismo. Di ba Sierra Madre? Yung bundok na yan.